Kylie. Yan. Napadpad tayo dito sa area ni Diwata na naman. Yan. So, habang wala, bagtasin muna natin yung area ni Diwata. Pero paano nga ba? So, ako man, nakapunta na ako pero hindi ko pa rin talaga kabisado ang kalsada. So, mga ka-sideline, pagka ganito, maghanap tayo ng gagamitin pa rin natin si Maps. Okay. So, kahit alam kong malapit lang dito, kailangan pa natin ng mapa kasi hindi natin kabisado. Ayan. So, dati kasi nakapunta na ako dyan kaya meron tayo dito. So, ang address, Diwata Pares Overload, Morning Star Drive. Yan. Number 36 Morning Star Drive. Uy, pusang gala. Sorry. <laughs> Merong pumasok. Okay, si Daniel. Okay, shout out. Sige, sa ating kliyente na naman. Meron tayong
Arriving in a minute at 7:52 p.m. This route is toll free.
Boss Daniel. Sorry. Hindi tayo matutuloy dun sa pagpunta kay Diwata.
Continue for 200 meters, then you will arrive at your destination.
<clears throat> Yun. Akala ko wala tayong makukuha eh. Kaya kasi sana natin yung area dun eh. Papuntang kay Diwata. Kaya lang meron. So, ganun lang mga sideline. So, tuloy natin itong ating video. At mula sa pick up punta sa drop. So, nakita naman natin kung paano
In 80 meters, you will arrive at your destination.
kumuha ng booking si Move It. At susundan lang natin. Napakasimple lang naman.
You have arrived at your destination.
Oh, mayroon na tayong mapa. Tayong mapa. Okay. So, pagdating sa destination, siyempre i-hit lang natin. Ay, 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 ay. Okay daw. Okay po. Okay. So, naunahan na ako mag-message. Okay po. So, Ayan si Bossing. Oh. So nakikita natin, no? Sa area na yan. So huwag kayong mag-alala at sa actual video i-edit natin to, tatanggalin natin yung pangalan, yung address. Kaya secure naman po yung data ni Sir blank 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 blank. Okay. Basta yung kliyente natin ngayong oras na to. Ano oras ba? 7:53. Ayan. So medyo Visayas Avenue. Iikot ng Elliptical Road at dadalhin natin siya sa Sola Drive. North Avenue, Sola Drive, Mindanao. Ah, sa Vertis North. Okay, Vertis North. Dadalhin na sa Vertis North. Lapit lang yan. Mindanao Avenue lang yan. Sa North Avenue. Okay. So baka si Sir call center siguro ito. Call center agent. So madalas tayo makasakay ng mga call center agent, mga sideline. So dahil yun yung mga panggabi na pumapasok o minsan naman pauwi. So sila kasi madalas ang
Saan galing? Anong dala mong motor? Malaki?
head cap, ma'am?
Huwag na, kuya.
Ah, wag na po.
Ano?
Okay, pick up. Babalik. Ito na, ma'am. Danyaw.
Teka dyan.
Kapote. Nako, wala. Bale, hindi man na tayo abutan. <laughs> Sa may Vertis na kayo, di ba, ma'am? Mga Vertis na. Tingin ko hindi naman na, ano, babagsak agad yan. Ah, dito, dito. Sa labas natin, Visayas. Ah. Naku, kumambo na pala. Kumambo na.
Arriving in 30 minutes at 8:10 p.m.
Hindi naman.
This route is
Tama ba yung ano, tinuturo? Ah.
Continue for 200 meters, then turn left onto Dangyao Street.
Ha?
In 80 meters, turn left onto Concord Street. In 40 meters, turn left.
Kanan ako.
In 40 meters, turn left onto Mine Street.
So, mali yung tinuturo? Parang tama naman. Kanan siguro tayo, ma'am. Ay, kaliwa. Ah, kanan talaga. Okay, nandun lang labas nun. Eto. Yung U-turn ko. Yung U-turn din. Ah, kanan kaliwa.
In 80 meters, turn right onto Rizal Avenue.
Okay.
In 90 meters, enter the roundabout. In 80 meters, exit roundabout. Continue for 1 kilometer, then turn left onto Mindanao Avenue. Continue straight to this roundabout. In 200 meters, Turn left at the traffic light. Turn left at the traffic light.
Nakakalang. Ito pa. Walang bus.
Meters, then turn right onto Ox Drive.
Thank you, ma'am.
In 100 meters, turn right onto Ox Drive. In 60 meters, turn right. In 90 meters, turn right onto Solar Drive. Keep left and onto Solar Drive. In 70 meters, keep right.
Kailangan na natin magpahinga. Medyo hindi maganda yung panahon dito sa Vertis, Ayala. Ayan. At naka-finding job towards sa Kaibiga Barangay Hall tayo. Okay, doon tayo. Yun ang ating destination. Okay? Sa Vertis. Okay, oh yan. Yan mga sideline. No? Dami rito mga naka ano, mga call center sigurado to. Kaya ang hirap pa naman ang sakayan dito. Kaya makakachamba tayo dito. Makakachamba tayo ng papunta ng area natin. Kasi ang way natin, pwede naman tayo mag-way ng Valenzuela. Pwede tayo mag-way ng papuntang Novaliches at Mindanao.
Yan. Wala pa yung gwardiya, hantayin natin. Patayin muna natin. Okay, so yan ang kaganapan na sa mga oras na ito mga ka-sideline. So, merong kidlat. Wala namang kulog, pero may ambon, konti. Ayan, dito sa Vertis. So, ayan. At tayo ay nagdesisyon na na magpahinga na dahil alas 8:15 na. Ayan. So, habang nag-aantay tayo, ay at mag-ano muna tayo, mag-video-video sa area. Yan. Asan na yung pasahero natin? Di ba? Yung mga pasahero natin yan, mga ano yan, mga hero yan eh. Pasahero. So, ayan. So, transfer lang natin yung mga hero natin sa kanilang destinasyon. Kaya pasahero. Saan na ba? Saan na ba ang aking pasahero? Pasahero. Yan. Kailangan ba natin umikot? So, ikot tayo. Ikot tayo ng konti din tayo sa harapan. Pag umulan, alala ko dyan, pagka umulan, ayun na yung gwardiya. Sitahin na tayo dyan mga sideline. Sabihin niyan, Bandino! Bandino! Huwag na tayo magalit dyan dahil ang mga gwardiya ay trabaho lang nila yan. Trabaho nila yan. Sabihin nila, sabi sa kanila ng mga boss nila, dapat wala akong nakikita mga nakabalandra dito, ha? Dapat walang ano, kaya kailangan sisitahin niya, ha? O, trabaho lang nilang gwardiya yan. Okay, magagalit sa mga gwardiya, mga sideline. Trabaho lang nila yan. Kanina may nakita ako, galit na galit sa gwardiya eh. Sabi daw, magmamana raw. Mukhang magmamana. Loko, makaintindi. Trabaho lang nila yan eh. Ba't siya magagalit? Eh, simple lang naman, di umabante ka. Sabi sa'yo, umabante kayo. O, di umabante. Ayun lang, sumunod lang. Hindi yung pinababante ka lang, galit na galit ka na. Diba? So, ikaw kaya lumagay sa kalagayan ng gwardiya. Diba? Trabaho lang, walang personalan mga ka-sideline, di ba? Okay, yun si Mobit, oh. Si Kamobit natin, no? At nag-drop. Wala pa rin mga ka-sideline, no? Magpa 5 minutes na, wala pa rin.
Ayala, mayaman talaga tong si Ayala. Ang daming Ayala. Oh, Ayala Vertis, oh. Ayala Vertis. Mapatak na ulan, ah. Mapatakan na yung cellphone ko, ah. Iikot-ikot lang tayo dito. Oh, yan na, umaambon na. Nag-grab yung mga yan. Okay. Nag-grab yung mga ano, malaki four wheels. It's gonna be dalawang bar na lang, oh. Aabot pa yan. Oh. Abot pa sa ating bahay yan. Makakaporma pa tayo. Siguro. Maambon na. Hindi naman tayo stay ng gwardiya pag umuulan eh. Hindi tayo magantay. 7 minutes na mga sideline at aantay pa rin tayo. So, baba muna tayo. So, go. Habang wala. Dapat nga wala muna. Ang ganda ng ano rito, oh. Sa area na to. Kaya lang dito sa area na to, pag dito ka nagtatrabaho, eh, mahirapan ka sa sakayan. Ayun, oh. Pas dito. May dumadaan naman pala. Asa lang ka ng terminal? City Hall, General Luis. Ay! Ito pala yung nandun sa may ano. Sa may General Luis, sa may ano, sa may tawag ganun. Basta yung papuntang Mindanao Avenue. Yung nakaterminal doon sa may kanto ng General Luis, sa may bangko. Yung SWS ba yun? Yun o China. Basta doon. Uy! Patay kang bata ka. Daldal kasi ng daldal ng pusang gala. Di tuloy nakita. Putang ina. Daldal kasi ng daldal eh. Wala tuloy, nakawala. Kasi, tamo, patay tayo dyan. Sabi siguro namili ako ah. Bumaba ang ratings ko, 95%.